Hello mga kabs. May eh, lagi pong itong kambasar. May itong yung dating kambasar at kakilala ke. May eh, tatalanan ke. Yan ang ipang gariyan dahil. Ito po o, Billy, Billy Joe. Ini pong kabalanta mo ngayon ni, uh, ito niya pong kapansahan ng king mata, ne? Medyo marine pong lumami yung ka rin kapwa no? Yaka, na. Yakarakal Nakarakal na ka. Bakit kita? Oo, oh, mukha talaga. Hmm, halang ka pa rin ito na yung mapagal na eh. Oh. Oh, pag-renta ko. Nang ni Balo ko.

那个。